Magandang araw po sa ating mga minamahal na senior at sa lahat po ng Pilipinong gustong magkaroon ng malusog na puso. Sa ating nakaraang video, pinag-usapan po natin ang mga prutas na lumalaban sa bad cholesterol. Ngayon, aalamin naman natin ang 10 simple at abot kayang almusal na pang-iwas sa cholesterol. Pang-una sa ating listahan, ang bida kontra cholesterol, mainit na oatmeal. Ito po ang numero 1 at pinaka-inirerekomenda ng mga doktor at nutritionist sa buong mundo. Bakit? Dahil ang oatmeal ay punong-puno ng isang klase ng soluble fiber na tinatawag na beta-glucan. Ito po yung nagpapaslimy o nagpapadula sa oatmeal kapag naluto. Isipin ninyo po itong beta-glucan bilang isang napaka-episyenteng kolektor ng basura. Pagpasok niya sa ating bituka, para siyang magnet na humihigop sa bad cholesterol mula sa pagkain at sa bile acids na gawa sa cholesterol at inilalabas niya ito palabas ng katawan. Hindi niya ito hinahayaang pumasok sa ating dugo. Ang regular na pagkain nito ay napatunayan na sa siyensya na talagang nakakapagpababa ng LDL o bad cholesterol. Iwasan lang po natin yung mga instant oatmeal na may asukal, piliin ang plain at lagyan na lang ng prutas. Pangalawa sa ating listahan, ang proteinang ligtas sa puso, itlog na nilaga, hindi prito. Marami po ang takot sa itlog dahil sa cholesterol, pero linawin po natin, ayon sa mga bagong pag-aaral, ang cholesterol na nakukuha natin sa pagkain tulad ng itlog ay may maliit na epekto lang sa cholesterol sa ating dugo. Ang mas malaking kalaban ay ang saturated fat at trans fat. Kapag pinirito po natin ang itlog sa maraming mantika, yun po ang nagiging problema. Pero kapag ito ay nilaga o hard-boiled o poached, ito po ay isa sa pinakamalusog na almusal. Punong-puno ito ng protina na magpapanatili sa inyong busog. At meron pa itong choline na, sabi nga natin sa nakaraang video, ay pagkain para sa utak. Tandaan, nilaga, hindi prito. Pangatlo sa ating listahan, ang masustansyang pandesal. Whole wheat na tinapay na may abokado. Mahilig po ba kayo sa pandesal? Huwag po yung puti. Piliin po natin yung medyo brown o yung may nakasulat na 100% whole wheat. Ang whole wheat po ay may fiber pa na tumutulong maglabas ng cholesterol. Ngayon, imbis na mantika o margarina na puno ng masamang taba ang ipalaman, durugin niyo po ang hinog na abokado. Ang abokado, tulad ng napag-usapan natin, ay punong-puno ng monounsaturated fats o good fats na siyang aktibong nagpapababa ng bad cholesterol at nagpapataas pa ng good cholesterol. Ito po ang perpektong upgrade sa ating classic na almusal.
Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po. Kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang almusal galing Greece. Greek yogurt na may mansanas. Ang Greek yogurt po ay iba sa ordinaryong yogurt. Mas mataas po ito sa protina at mayaman sa probiotics o yung good bacteria. Meron pa nga mga bagong pag-aaral na nagpapakita na ang malusog na bituka na may tamang balanse ng bakterya ay may malaking papel sa pag-regulate ng cholesterol sa ating katawan. Ngayon, para mas maging malakas, lagyan po natin ito ng hiniwang mansanas na may balat. Sabi nga natin sa nakaraang topic, ang balat ng mansanas ay may pectin, yung espongha na humihigop ng cholesterol. Isang power combo para sa tiyan at puso. Panglima sa ating listahan, ang ulam na tagalinis. Isda, sardinas, tuna o bangus na inihaw o sinabawan. Sino pong nagsabing bawal ang isda sa almusal? Dito sa atin, paborito ang tuyo at daing. Ang problema po, sobrang alat. Palitan na natin yan ng sariwang isda. Ang bangus, na hindi boneless at prito, ang tuna at sardinas, ay siksik sa omega-3 fatty acids. Ang omega-3 ay hindi lang panlaban sa pamamaga. Tumutulong din itong pababain ng ating triglycerides, isang klase ng taba sa dugo na kasing delikado ng cholesterol. Kapag inihaw o ito o isama sa isang mainit na sinabawan ng miswa, ito ay isang napakalusog at napakasarap na simula ng araw. Pang-anim sa ating listahan, ang isang mainit na inumin, matcha o green tea. Imbis na 3-in-1 na kape na puno ng asukal at masamang taba, subukan niyo pong uminom ng green tea o yung mas concentrated version nito na matcha. Ang green tea po ay punong-puno ng catechins, lalo na yung EGCG, isang napakalakas na antioxidant. Ayon po sa malawakang pag-aaral, napatunayan na ang mga taong regular na umiinom ng green tea ay may mas mababang level ng total cholesterol at LDL o bad cholesterol sa kanilang dugo. Para nitong pinipigilan ng pag-absorb ng cholesterol sa ating bituka. Pangpito sa ating listahan, ang mahiwagang buto. Almusal na may chia seeds. Ito po ay isang napakadaling hack para gawing heart healthy ang anumang almusal. Ang chia seeds po ay ang pinakamayamang plant-based source ng omega-3. Ito rin ay siksik sa soluble fiber. Pwede nyo po itong iwiski sa isang kutsara sa inyong oatmeal, sa inyong yogurt, o kahit sa inyong smoothie. O kaya ibabad sa isang basong tubig para maging parang sago at inumin bago kumain. Maliit pero napakalaki ng tulong.
Pangwalo sa ating listahan, ang simpleng merienda ng matalino, isang dakop na mani. Ang mani po ay hindi dapat iprito sa maraming mantika at lagyan ng asin. Piliin po natin yung raw o yung inihaw lang o roasted. Ang mga mani, partikular na ang almonds at walnuts, ay mayaman sa healthy fats, plant sterols at fiber. Ang plant sterols po ay parang mga bantay ng pintuan ng ating bituka. Kamukha sila ng cholesterol, kaya pag nandyan sila, hindi na makakapasok yung totoong masamang cholesterol sa ating dugo. Hinaharangan po nila ito. Isang maliit na dakmot lang bilang kasama ng inyong almusal ay sapat na. Pang-9 sa ating listahan, ang prutas na gulay na panglinis, ensaladang pipino at kamatis. Alam kong hindi ito pangkaraniwang almusal sa marami, pero bakit hindi subukan, lalo na kung may pritong isda? Ang kamatis may lycopene at ang pipino ay may sterols na parehong panlaban sa cholesterol. Pigaan lang ng konting kalamansi at lagyan ng paminta. Meron ka lang isang napaka-refreshing at cleansing na side dish na tutulong linisin ang anumang sibon na dala ng inyong almusal. At ang pangsampo sa ating listahan, almusal na may tokwa. Para sa isang meatless na almusal, subukan niyo po ang tokwa. Ang tokwa ay gawa sa soy, na isa sa mga ilang pagkain na direktang inirerekomenda para sa pagpapababa ng cholesterol. Ang protina mula sa soy ay may kakaibang kakayahang magsignal sa ating atay para mas mabilis itong tanggalin ng LDL o bad cholesterol mula sa ating dugo. Ang isang simpleng tokwa't baboy, na konti lang ang baboy, o ginisang tokwa, ay isang malakas at murang paraan para aktibong labanan ang inyong cholesterol. Ayan po, 10 masasarap at abot kayang almusal na hindi lang pang-alis ng gutom, kundi pang-alis din ng bara sa ating mga ugat. Simulan natin bukas. Salamat po sa inyong panonood and God bless!